Inihimpil ni J T ang sasakyan niya sa gilid ng kalsada. Sinipat niya ang relo, alas tres medyang hapon, he was half an hour early. Magkakahalo ang nadarama niya, kinakabahan siya, natatakot, nasasabik, tatlong buwan ang parang taong lumipas sa buhay niya, for the past three months, he had been waiting for that day, and it had finally come. God, please let her show up. Tahimik na naghintay si J T sa sasakyan. Bawat dumira ang sasakyan ay nakapagdudulot sa kanya ng mas matinding pananabik. Until the clock hit four, mas lamang na ngayon ang pangamba sa kanyang dibdib. Bumaba na siya ng sasakyan at nilakad ang gilid ng isang taong hindi niya alam kung darating pa. He decided after a while it was best to take what he came there for. Lumapit si J T sa harang sa gilid ng bangin at isa-isang inalis ang patong-patong na bato roon, and there was that dirty plastic bag enclosing a wooden jewelry box. Bumalik na siya sa sasakyan at nanlalantang inalis iyon mula sa plastic. Finally, he saw the letter he had been dying to read. Pagkatapos niyang basahin ang sulat ay luminga-linga siya sa paligid. He waited kalsada, patungo sa isang spot malapit sa ilang nakaratula sa daan. He stood there for a full half hour before the rain began to pour. Parang nakikiisa ang panahon sa nadarama niya. Kahit nabasa na siya ay nanatili siya roon. Pinagdedebatihan niya kung kukunin na ang ipinunta niya roon o patuloy na maghihintay para sa steel. He waited until it was already dark, and he figured the person he was waiting for was never going to show. You really are a coward, mapait na sambit niya. Ikumusta mo na lang ako kay tita, mama. Napapangiwi si J T habang sinasabi yon. Nasa Davao ang kanyang mga magulang at doon na nagpasyang manirahan. Sa pagkakataong iyon, ang unang ginawa ng mga magulang niya pagtapak na pagtapak sa Davao ay magpahatid sa driver nila sa bahay ng mga tiyahin niya, ang pinsan ng kanyang ina. Ang pamilya ng ina ni J T ay tubong Davao. Sila ay may malaking farm doon na naging negosyo ng pamilya mula pa noon. His father was a doctor and lived in Manila. Silang pamilya ay sa Maynila nanirahan mula pa noong isilang ang kanyang bunsong kapatid na ngayon ay sa Davao na rin nagpasyang manirahan. Ang sabihing sabik sa pinsan ang kanyang ina ay kulang noon kasing hindi pa nagpapasya ang kanyang ama na tuluyan ng magretiro ay hindi mapaghiwalay ang mga ito, para bagang mga teenagers na in love na in love ang mga magulang niya kahit ilampung taon nang nagsasama. Bihirang-bihirang makauwi sa Davao ang kanyang ina, kaya hayon, nang makabalik ay pinagbigyan ng kanyang ama na sa halip na umuwi muna sa bahay nila ay magtungo muna sa pinsan nito.
Now his mother was calling him, paano naman kasi ay mas sabik sa kanya ang kanyang tiyahin kaysa sa kanyang ina na pinsan nito. Noong bata si J T ay paborito niya ang tiyahin niyang iyon kahit bihira silang magkita tuwing bakasyon lang. Palaging tig-isa sila ng laruan ng anak nitong si Clyde, kasing edad kasi niya ang pinsan niyang ito. At ngayon naman, dahil si J T ang namamahala ng negosyo at mas madalas siya sa Davao kaysa sa kanyang ina, kapag napapadalaw siya sa bahay ng mga ito ay mas para siyang paslit na pinagkukukurot ang kanyang mukha. Hinahalik-halikan pa siya ng tiyahin na animo isa siyang cute na toddler gayong siya ay anim na talampakan ang taas at edad trentay singko na. Iyon ang isa sa mga dahilan kung bakit nailang na si J T na dumalaw sa bahay ng tiyahin niya. Kung mapadalaw man siya ay saglit na saglit lang palagi. Maliit na bagay lamang siguro pero sadyang hindi siya komportable kapag tititigan siyang tiyahin habang nakakulong ang mukha niya sa kamay nito. Saka siya pupupyudyan ng halik. Pumunta ka rito bukas, miss na miss ka na ng tita mo, utos ng kanyang ina. Napadaing si J T, Mama, naman, marami akong trabaho at alam niyo naman yan. Saka usapan na nga natin kaya si Casey ang nandyan ay para hindi na ako madalas dyan. Ang tinukoy niya ay ang bunsong kapatid niya, it stood for Keith Clint, ang tiyahin niya ang nagpangalan sa kapatid niya, dapat, ngayon ay si Casey na ang pupupyudyan nito ng halik, ngunit mukhang siya pa rin ang hinahanap ng matanda. Maano naman, Mama, ayokong pumunta riyan para lang kay tita, no offense, alam mo naman si tita, nilalamutak ako, muli siyang napangiwi. Hey, pabayaan mo na at alam mo nang tuwang-tuwa sa iyo yun, napabuntong hininga ang mama niya. Nang magsalita uli ito ay mukhang hindi na ipipilit ang gusto. Oh, sige na, tama ka, masyadong malayo ang Davao. Nag-aalala ako sa iyo, nag-iisa ka na lang dyan ngayon, you really ought to get married, iho. Natawa na si J T sa puntong yon. Natitiyak niyang ay dadaing na naman nitong naunahan pa siya ni Casey sa pag-aasawa. His brother got married at the age of nineteen, sa ngayon ay hiwalay na ito sa asawa. Ang mga anak ni Casey ay ipinasya nitong ipaubaya na lang sa asawa. He had his own reasons and he didn't want to stick his nose in his brother's business anyway. Ang kanilang ina na ang bahala roon. They were a very close-knit family. Malaking dagok sa kanyang ina na hindi nito kasama ngayon ang mga apo nito. Ngunit wala rin naman itong magawa sa kapasyahan ng kapatid niya kundi ang manermon ng manermon at umasang isa sa mga araw na darating ay babawiin din ni Casey ang mga anak mula sa asawa nito. Pero hanggat hindi pa dumarating ang araw na iyon, hindi alam ni J T kung paano haharapin ng kapatid niya ang matitinding pangaral ng kanilang ina. Pero problema na nito yon.
Huwag na huwag mong kalimutan ang bilin ko sa'yo. Ha, ang mga apo ko, ipapasyal mo kapag gusto. Ibili mo ang mga gusto nila, kahit ano ang hingin, ibigay mo. Yes, Mama, ilang ulit na nilang napag-usapan yon. Bago ito lumulan sa eroplano kaninang umaga ay iyon na ang bilin ng kanyang ina. Hanggang ngayon, naiwan sa Manila ang asawa ng kanyang kapatid, maging ang mga anak nito. At kung maaari, iho, humina ang tinig nito, ikaw na ang mag-sorry sa hipag mo. Ikaw na ang magpakumbaba kahit sa tingin ko naman ay siya ang may kasalanan. Tumaas na naman ang tinig ng kanyang ina. Sabihin mong mag-usap sila ni Casey, ang pamilya ay hindi ganyan. Mama, saway ni J T, ilang ulit na ba nating napag-usapan yan? Diskarte yan ni Casey, labas na tayo riyan. Parehong-pareho kayo ng ama mo, bumantong hininga na naman ito. Hala, sige, keep in touch, anak. Take care of yourself. Pagkatapos niyon ay Katie katakot na bihin na naman ang pinaulan nito sa kanya bago nagpaalam. Nang i-off ni J T ang kanyang cellphone ay saka siya tumingin sa mga kasamahan niya. Napapailing-iling ang mga ito. Saka tila may pinag-usapang bigla na lamang humalakhak, napailing na lamang siya, nakatawa rin. Nasa loob sila ng isang men's club boys night out ng barkada. At kanina ay parang ayaw nga niyang sagutin ang cellphone ngunit hindi naman niya matiis ang kanyang ina. Inulan na si J T ng kantiyo, langya, mama's boy ka pa rin, pare, hirit nito at barkada niya mula pa noong college. Abogado na ito ngayon, kapapasa pa lang sa bar exam, management graduate ito sa Ateneo. Tulad na, huli na niyang naisip ni Paul na ang nais pala nito ay maging abogado. I object, sorry, hirit ni J T, saka kumuha ng beer. Shit, object, object ka pa rin, hayop, pamputsa, mula noon hanggang ngayon, pet ka pa rin ng mami mo. Ilang putsa, ang lalaki mo, pare, shit. Pero hindi ka makakapag-asawa kapag hahanapin mo ang mami mo sa lahat ng babae. Ang putsa, sabi naman ni Noah, pero walang bibitiw sa isip, salita, at gawa nito. Mula noon hanggang ngayon, tadtad ng luha ang mga salita nito, masaya man o malungkot. At mula noon hanggang ngayon, mag-ero ko ito, may asawa na si Noah tatlo, may mga anak na rin ito, lima lahat ay panganay. Sa pagkakaalam ni J T, ang dalawa roon ay matagal nang hindi nakikita ni Noah, lalo ng mga ina. Kaysa naman matulad sa iyo, Noah, hirit naman ni Super, ang tunay na pangalan nito ay Filipino Batuta pero binansagang Super ng barkada dahil Super Bowl ang pangalan nito. Doktor ito, naging kaibigan nila si Super dahil naging girlfriend nito ang kapatid ng anak ng college pero hindi rin nagkatuluyan ang dalawa. Wala pa rin asawa si Super
Pero may nobya, sa bandang huli ay ito rin ang talaga. Habang pinapanood si Noah ay napapailing na lamang siya. Wala talaga ito. Sobra. Ginagawa ni J T kung paano tayo nagkakaroon ng nitong asawa. Alas dose ay nagyaya na umuwi si Paul. May meeting pa raw ito kinabukasan. Naghiwa-hiwalay na rin sila. Nagboluntaryo si Paul na siya dahil hindi niya nadala ang kanyang sasakyan. Ipinasok kasi niya si J T sa casa pagkatapos ihatid ang mga magulang niya sa airport. Hapon na nang tumawag si Noah at nagtaxi na lang siya. Hindi na pare out of the way. Bumagaling ka sa him. Sige na, magta-taxi na lang ako. Ganoon na nga naman nangyari. Mabilis naman siya nakakuha ng taxi. Nagpahatid siya hanggang Earphones. Sa EDSA sila dumaan, hindi pa man sila nakakalayo ng ang taxi na sinasakyan ni J T. Nais niyang mapamura sapagkat sa Cubao pa sila nasaan ang daming tao. Mas oras na lang kami. At walang nagdadaang taxi na ginagawa. Pero sa J T, sakali mang may bakanteng taxi. Wala naman naman siya sa pakiramdam ng kanyang ulo dahil sinabi niya.
Ng jacket na suot sa bibig nito.
Alis na nito na tumigil sa pag-ayos. Pero sa mga Pero subukan lumakbang ng babae ay kailangan ng
Ito ay nakatakot siya.
Anak ng
Singit ng mga
ano ba yung binuksan ito ang ubod ng
Nakakawin
sa kanyang
Walang hindi si J T. Walang
Sa wakas ay
inilabas nito. Ito yun sa kamay ng sikat. Dahil kasi ng ulo ang
Kaya tinulong sa
kalsada. Nagmulang na sinangalang ang ulo ng toilet paper.
Ito ay straight to close na ito sa babae kung at sino naman sa baybay. Mga gogo, delikado, At syempre, pinuso ko. Kung ano yung kinis, ang gusto ko. At
Wala.
Sa sasakyan. Pinuntahan ng babae ang isang taxi. Nabuksan ito. Wala sa pang-driver ay nagsasalita. Makakabalik sa ng driver. Kaya sila sa kanila ng sasakyan. Hindi pwede. Habang ako, ano ka? At sa lahat ng kanyang papalayan. Parang
Sa
Sa Walang nalaman ako. Ang babae sa buhay ko. Nakataas na kami ng babae sa Ito ay nakatabi sa mukha pero kita Ano kaya ito? Hindi naman ito mukhang tatawag na buhay. Hindi naman ito mukhang basta-basta. Ang babae.
Sa
Pinto ay
bakante upuan sa tabi ni Bea sa
sa Ang
Sa
Sinubukan
Sinubukan.